Network News.
Dalawang buwaya na nakatakas mula sa kulungan sa Guipos, Zamboanga del Sur nahuli na. Kasama natin sa balita si Radyoman Mar Alawan ng RMN Pagadian.
Matagumpay na nahuli ng mga personahe ng Regional Wildlife Rescue Center sa Department of Environment and Natural Resources o DENR Region 9 ang nakatakas na buwaya na pinangalanang si Dada sa may ilog sa Purok 4, Barangay Daguhoy sa bayan ng Guipos, Zamboanga del Sur. Matatandaang dalawang buwaya ang nakatakas mula sa kanilang kulungan sa Lamiing Residence sa Barangay Poblacion, Guipos, Zamboanga del Sur noong nakaraang Sabado. Ngunit matagumpay na nahuli ng mga caretaker si Linlin, ang lalaking buwaya kinagabihan, at nakatakas naman ang babaeng buwaya patungo sa may ilog na bahagi sa Barangay Daguhoy. Umabot ng 3 araw ang isinagawang retrieval operation ng mga rescuers kasama ang mga caretakers. Huling namataan ang naturang buwaya Lunes ng gabi, ngunit hindi ito nahuli matapos tumakas. Kahapon, namataan na naman ito ng mga residente sa naturang lugar na nakalubog sa malalim na bahagi ng ilog, kaya agad silang tumawag sa DENR. Umabot sa halos 2 oras ang retrieval operation bago nahuli ang naturang buwaya na may bigat na halos 70 kilo. Sa ngayon, ang naturang buwaya ibinalik na ito sa kanyang kulungan at nasa pangangalaga ng pamilyang Lamiing matapos itong lumagda ng Wildlife Loan Agreement sa Department of Environment and Natural Resources Region 9. Mula dito sa RMN DXPR at IFM Pagadian, Radyoman Mar Alawan, TatakRMN.